twelve new piglets at bathing time of fatteners.
Sobrang init ngayon. Puntahan po natin Mama nine, nanganganak. Ka-eleven na siya kanina. Dalawang mummified. eleven na buhay. one hundred thirteen days niya today. Mm. Sobrang init. Oh. Saan yung iba? Ayun oh. Nagbawas kami ng ilaw. Kasi ang init. Sweet sila matulog oh. Alay. Patong-patong na oh. Yung iba, ito. Madilim. Medyo madilim. Pero okay lang. Bawas init. May lumabas daw. Biik. Hi! Wow. Pang twelve. twelve na buhay. So, binigyan ko siya ng second dose oxy. So, after thirty minutes, ayan, may lumabas pang isa. Hindi siya tumatayo. Napakabait niya mga anak. Ayan, kanina pa siya. Steady lang, steady lang siya sa ganyang position. Hindi gaya ni Mama thirteen, napatayo tayo. Ito'y napaka-behave, Mama nine. Gising ka ba? Tingnan nga natin kung gising. Hmm? Are you okay? Gising naman. So talagang mabait lang siya mga anak. twelve piglets, si Mama nine. Ah. Tingin nung sa bayag. Pati bayag lapnos.
Bap-bap time. Mm, sarap sarap. Yung minarkahan mong inubo, oh, parang takot sa tubig. Siya, oh, inubo kagabi. Malalantod. Mm. Mm. Si Putulo nag-i-enjoy sa swimming pool. Sinisiksik naman ni Jumbo. Ito, oh, hirap siya tumayo ng diretso. Sayang, ang laki na sana. Baka magaya lang kay Mama twenty, yung nabisakla. Kasi tataba pa siya ng gusto. Tingnan mo, oh. He, she can't stand too long. Oh, wala na. Ganyan na siya. Mahina ang paa sa hulihan. Mm, si Putol, swim, swim. Go, swim kayo, swim. Swim, swim. Swim, swim. Hindi pa naiinggit itong dalawa, oh. Mm, yung dalawa pa lang. Ay! Oh, oh. Oh. Mm. Mm. Pupo, pipilay siya. Hindi na niya kayang bigat niya. Paano pa pag lumaki pa ng gusto? Hindi niya carry magbuntis.
Thanks for watching.